Kapag hindi ka na napapakinabangan ng mga tao, wala silang pakialam sa'yo. Kung may naiisip kang gusto mong simulan ngayon, simulan mo nang walang nakakaalam. Yan ang katotohanan ng buhay. Manahimik ka muna sa simula, bandang huli, hayaan mong mag-ingay yung mga resulta. Pagsisimula ka ng negosyo, walang susuporta sa'yo, ni sarili mong pamilya, ayaw ka nilang tulungan. Ito mas masakit. Kapag nalaman ng mga kaibigan mo na may negosyo ka, manghihingi pa yan ng libreng produkto, imbis na bumili at sumuporta sila sa'yo. Kung kailan ka kasi nagsisimula, doon ka nila mamaliitin. Kasi nga wala ka pang napapatunayan, hayaan mo sila. Ganyan talaga ang mga taong walang iniisip kundi sarili nila. Hindi ka nila susuportahan hanggat hindi nila nakikitang umaangat ka. Kaya mag-focus ka lang sa sarili mo at i-improve mo ang negosyo mo. Pag nakuha mo ang success, tingnan mo, lahat yan magsasabi na naniniwala sila sa'yo. Everyone is jealous of what you got, but nobody is jealous of how you got.